May isa pa akong ideya. Mayroon pa akong isang tips. Mayroon pa. Ano, katulad ng ginawa ko niyan, oh. Ang ginawa ko niyan, napansin nyo, maraming spacer. Kasi yan naman, hindi sobra yung ano niya. Kapos yung shafting ng motor. Kapos yung shafting ng motor. Kahit na ang connection niya ay ganito. Ganito siya, mahaba, mahaba rito, hindi pa rin naabot dun sa motor. Kasi nga yung shafting niya maiksi lang. Hindi rin naman pwede na ganito lagi ang ano mo. Kasi pag gumagana yung ano, ang vibration niyan, tingnan mo, may play yan. May play yan. May posibilidad na yung thread mapudpud. Kita mo, mapudpud yung thread. Tapos yung coupling, ang mga tornilyo na nakakonect sa may bolt, ang mga bolt na nakakonect sa coupling, may posibilidad na maputol yan. Kasi mabigat tong bomba eh. Mabigat to. Kaya kailangan talaga ang thread nito, kailangan kung hindi man full, kahit 3/4 lang or full. Yun ang require talaga, hindi pwedeng ganyan. Yung kinabit nila, oh. Yan.